Salubungin. Iparamdam sa kanila ang inyong pagkasabik, everybody. At para mas lalong espesyal ang araw na to, samahan po natin sila for the very first time. Makikita rin po nila ang ating poster. So you, like all of us here on stage, makikita natin to for the very first time. Ang mga pinakaunang makakakita sa daigdig. So, imbitahan po natin magsitayo ang ating author, aking pong hudyat. Simulan na po natin ang photo op in three, two, one. Ayan. Makakaupo na po ang bawat isa. Salamat sa pagpunta dito. Opo. That way, makikita natin for ourselves kung gaano nga ba kaganda itong ating poster. Di po ba? Anong masasabi natin sa poster? Masaya po ba? Opo. At sa mga oras na to, akin pong binibigyan ng paalala ang miyembro ng press na ito na ang pagkakataon niyong magtanong po sa ating ah, mga minamahal na cast members, director, and author. Kasama natin si Binibining Mia, Direk Mac, and uh, akin lang pong bibigyan ng pangalawang paalala na dapat po may kinalaman sa ating uh, I Love You Since eighteen ninety-two ang mga natin. Pawang iyon lang po. Pawang may kinalaman lang doon. At uh, let's refrain from uh, ans for should I say, uh, asking questions that are irrelevant to this project. Okay po? Salamat sa inyong lahat. And uh, one question at a time lamang po. Ayan. Before anything else, before we get things started, um, uh, Direk, tell us a bit about how uh, the shooting's going so far. Opo.
Ah, maraming araw na kami nagsushooting. Ah, dalawang salita ang pwede kong gamitin. Ah, nakakapagod siya, yun yung una, nakakapagod siya. Ikalawa, nakakaligaya yung mga gi- resulta ng ginagawa namin. Kasi ang ganda, ang ganda ng makikita ninyo ay laging nagmumula sa ningning ng material at sa husay ng mga artistang gumaganap dito. So naka, laging nakaka, lagi namang nakakapagod gumawa ng isang magandang produkto. Yun lang. Thank you.
Maraming salamat. Narinig niyo yun, nagmumula sa ningning ng mga actors and actresses natin. So, pakaabangan yan. Marami dito sabik na sabik na. So, uh, atin na pong simulan ang question and answer portion. Una po dito, si Jojo Gabinete ng P E P.
Hi, Direk.
Hi, Joe.
Hello, magandang hapon po. Ah, noong July twenty-four, Nag- nag- nagkaroon tayo ng cast
Okay. Paumanhin po, may kaunti lamang technical difficulties. Muli, Jojo Gabinete ng P E P.
Nagkaroon tayo ng cast reveal noong July twenty-four. Yung question ko para sa lahat, anong reaksyon nyo na sobrang ingay nung nagkaroon tayo ng cast reveal, parang nabulabog ang lahat nung pinakilala na kayo yung bubuo ng cast?
Um, well, let's be honest na maraming nagulat. Nagulat in a way na bakit ganito, bakit ganyan, pero wala naman kami magagawa kung hindi gawin yung trabaho namin. Again, ito nangyari na sa akin ito yung Um, ganun din naman yung nangyari. I mean, keeps going and going. May mga tao tayo na hindi umaayon at naaayon dun sa binibigay sa ating trabaho. Pero sa sa huli ay kailangan natin gampanan yung ibinigay sa ating trabaho. Pero yun nga, ako medyo nakakalungkot kasi syempre ito na naman, si Jerome na naman na hindi na naman na napunta sa imagination ng mga tao, readers. But andun ako sa point na baka siguro it's an opportunity for me na mapuprove ko na kaya ko pa, pwede ko pa gawin yung role na hindi bagay sa akin. <laughs> Pero ayun, syempre, uh, I'm really open at kinakabahan dun sa magiging critic sa akin na iti-take ko rin as um, learning. Yun. At stepping stone na yun sa akin sa career ko. Yun po.
Okay.
Well, um, since the launching, uh, mixed emotion. Of course, um, masaya kami kasi napaka dami ng interaction. And at the same time, parang ano eh, uh, parang medyo may mga mababasa kang foul languages and mga masasakit na salita. Pero masasabi ko lang, sobrang, especially sa dalawang to, sobrang proud ako sa kanila. Kasi they they took it in a very classy way. You know, I, I've seen how professional this, especially two upcoming actors, uh, magagaling to. And um, hindi nila hinahayaan na, you know, na ma-distract sila. Talagang nakafocus sila sa ginagawa nila. And I'm, I'm, I'm just so proud of Jerome and Heaven na, you know, um, nire-respeto nila yung karakter nila and They look up to Juanito and Carmelita to the point na talagang, you know, yun nga, nire-respeto nila to the highest level. And I'm just really proud and thankful na makatrabaho ko itong dalawa.
Grabe si Joseph Marco. Oh, minamahal ka namin eh. Huwag mo na nga agawin si Carmelita. Ikaw naman.
<laughs> Um, hmm.
<laughs> Bakit? Go.
Nung una po talaga actually, hindi naman siya masyadong nag-sink in sa akin. Um, but then, I think last night, unconsciously, nakikita, nababasa ko yung mga comments. And unconsciously, napoproject ko rin siya sa sarili ko. But, alam nyo, sobrang nakakatuwa kasi kagabi, ang una kong kinausap si Jerome. Sinasabi ko sa kanya yung nararamdaman ko. Um, sa... Hindi, I mean, dun sa... No! <laughs> Wait, hindi. I mean, yung nararamdaman ko regarding sa mga online, you know, sa mga comments, ganyan, ganyan. Ikaw naman. <laughs> Juanito, shut up.
Wala pa tayo doon.
Juanito, ayan na. So, and then nag-open up din ako sa production namin, sa team namin. And nakakatuwa kasi pinaalala nila sa akin, bakit nga ba ako nandito ulit? Ano bang core ko? Oo nga, actress ako. And ito yung, ito yung job ko eh. Mahal ko yung trabaho ko. Um, and I shouldn't be contained with one character. Na ang ganda-ganda ng storya. And alam ko sa sarili ko na binibigay ko yung one hundred percent. So bakit nagkakaroon ako ng alinlangan, di ba? And doon ko nakita na dapat sa unang-una ako yung nagtitiwala sa sarili ko. Yes. And dapat binibigyan ko rin ng... And of course, nagtitiwala ako sa mga kasamahan ko, sa director ko, na alam namin lahat na binibigay namin yung one hundred percent para sa proyekto na to. So, hindi tayo magpapatinag doon. Hindi. Dapat itong ginagawa ko bilang Carmela Carmelita, itong proyekto na to, inaalay ko to, of course, sa ating Diyos, sa management, and sa mga taong nagmamahal. Doon tayo dapat nagpo-focus. Dapat, ano lang tayo, positive lang. So, ayun. Ayun po yung take ko regarding it. Thank you.
Si Binibining Mia, bilang ikaw ang nagsulat.
Um, ako po, ah, magkahalong ah, lungkot at ah, excitement. So, ah, lungkot dahil, um, yun nga po, may mga komento na medyo malayo na at ah, medyo below the belt. But at the same time, nauunawaan naman po natin. Kumbaga, ah, naroon pa po tayo sa Proseso kung saan healing, ina-accept pa po, uh, and it really takes time. At um, excitement naman po sa part na ah, dahil ah, part po ako ng script, so aware po ako kung ano po yung mga magiging eksena and binabahagi po nila sa akin yung mga ah, shooting, taping, shots, ganyan. At ah, sa puntong yon, ang lagi ko pong naiisip, ah, kailangan din po natin unawain yung mga readers and yung mga ah, fans na nag-aabang ah, kung bakit nagiging ganoon yung sentimento nila kasi wala po silang, ah, kumbaga, idea kung ano po yung nangyayari behind the scene. Wala naman pong umiikot ng mga leaks or ah, nag-leak yung script, yung ganyan. Kumbaga, ah, looking forward po ako sa magiging result ng pinaghirapan po nila Direk at ng cast. Ah, dahil ah, tiwala din naman po ako na ginagawa po nilang lahat. Ah, kumbaga, ramdam ko po yung passion nila sa proyektong ito at ah, sa oras na ma-release na rin po yung series, ah, ayun po, ah, kumbaga, ah, excited din po akong ibahagi sa inyo yung pinaghirapan din po nila.
Direk. Hindi. Ah, ngayon yung huling araw ng ano, paggunita ng Linggo ng Wika. Sinadya ba o itinaon na ngayon yung press con? Tapos gaano kalalim yung Tagalog na ginamit nyo dito sa serye?
Ah, hindi ko alam kung sinadya nila na itinaon nila yung press con sa Linggo ng Wika. Kung hindi sinadya, magandang timing. Kung sinadya, very good opportunity. So it works both ends. Uh, at gaano kalalim? Uh, we have to remember na we try very hard to be as true to the original material. So, yung lengguwahe nung original material ay may lalim pero may accessibility. Yeah. So, ganun ang ginamit namin. Tapos, yung being true to the original material doesn't mean merely sticking to it. It means sticking to it and translating it into visual terms. Uh, so, mas uh, ito ay ayon sa kung ano ang pananaw ng produksyon, kung paano palalawigin ang original material ni Binibining Mia. Gusto ko lang sabihin na lahat kami ay storytellers. And we take our responsibility as storytellers seriously. At para sa mga kaibigan ko sa press na nakasama ko sa journey ko bilang direktor, at thirty-four years na ako halos na direktor, Mahal na mahal ko ang propesyon ng pagkukwento. At ang pagkukwento namin, ito ay isang tribute hindi lamang sa material, hindi lamang sa mga artista o sa pagka-Pilipino natin, kundi ito'y para sa lahat ng mga manonood. Saan man sulok ng mundo sila naroroon. Simply because ang ikinikwento ng I Love You Since eighteen ninety-two ay tungkol sa pag-ibig. At bilang storyteller, yan ang pinakamasarap ikwento sa lahat. The different shades and different colors and the different emotions from joy to pain and from pain to joy about love. So everything that is surrounding this show within the project and outside of the project, lagi ko sinasabi sa kanila, at the end of the day, ang tanging commitment natin is to tell a good story. At pag hindi tayo kumalas doon at nagkukwento tayo ng mula sa puso, never tayong magkakamali.
Okay, thank you. La- last question na lang kay Heaven. Pwedeng magkwento ka tungkol doon sa painting? Nagkaroon ka ba ng session? Tapos, sinong painter? Tapos may balak ka bang hingin yung...
Hello? Um, well, supposedly dapat si Bonito dapat yung tin- <laughs> tinatanong niyo regarding <laughs> kasi kunya, siya yung nag...
Hindi, hindi. In real life, how?
But no, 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 no. Actually, hindi ko alam kung sino yung nag-paint.
Oh, okay.
Hindi ko pa na-ask kasi ngayon ko pa lang siya nakita.
Akala ko ikaw nag-paint.
Ha? <laughs> Hindi ako yung nag-paint. Pero, yes, actually, kung pwede po, kukunin ko siya after the show.
Ah, anong reaction mo nung una mong nakita?
Kamukha, hindi ko, <laughs> hindi, kamukha ko. Maganda. I like it, I like it. Maganda po. Maganda. Yes.
Thank you.
Thank you. Yun po si Jojo Gabinete ng P E P. Pangalawa na magtatanong si June Lale ng Abante.